Ayo mga Ka Bronli, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa may Brgy. Mabilog, kung saan tayo pumitik, kaagaw pansin sa akin dito. Meron kasi ditong isang
Korean Mart, Korean Mart.
Korean. Tapos syempre, dahil na hindi na natin yung ano, may nakilala tayo dito isang artist mga Ka Bronli. Sir, anong pangalan mo, sir?
Ako nga pala si Jessie Agustin.
Okay, Jessie Agustin.
Yeah, Jessie Agustin Jr.
Ayan, sir, ano bang mga ginagawa natin dyan, sir?
Tulad dito sir, sculpture ito, made of una sa styro.
Styro.
Ukitin yung design or yung binigay na design hanggang makuha yung hulma niya. And then, applyan ng clay. Didetalyan sa clay.
Ah, kumbaga hindi siya, akala ko nung una ano siya, kahoy.
So, yan, hindi.
Styro lang muna pala siya.
Styro siya. Tapos ito clay na yan yung nakukuha, nakikita yung kulay.
Ah, bali may client kayo, sir, ganyan yung pinadesign niya.
Oo, actually ayun siya eh. <laughs> Yung
Ah, okay. Ayan mga Ka Bronli, ano siya? Anong character siya, sir?
alin?
Ayun mga Ka Bronli, ayan, tignan natin.
Eh,
Ah, ganyan pala yung magiging mangyayari.
oo. So palalakihin lang natin siya.
Palalakihin lang.
Oo.
Ayan mga Ka Bronli, sobrang sulit, sobrang ano, solid.
Madaling
Oh. Kala mo talaga kahoy siya, oh. Pero clay lang siya, ayan oh. Po, styro, pero sobrang detalye, sir niya, no?
opo.
Sobrang detailed, oh.
Momoldihin pa kasi yan.
Oh, mga ilang ano, sir, mga ilang araw mong ginawa to, itong sapatos?
Etong sapatos yung mga ay sa clay. Pangatlong araw ko na ngayon eh. Nagki-clay.
Pangatlong araw. Ano ba unang process niya, sir? Di ba styrofoam? Ah, imomolde lang muna.
Styrofoam. Oh, styrofoam. So uukitin siya sa pamamagitan ng kutsilyo.
Ayan, sir, anong tawag dyan, sir?
<laughs> Kutsilyo, ordinary knife na ano, na kinustomize ko lang na ano para makuha yung mga singit-singit ng ano.
Ordinary knife lang. Okay. Ayos, oh. Pero pag sa malayo, pag sa actual, ano, kala mo sabon siya, oh. Sabon na natutunaw, pero clay pala siya, oh, clay.
Clay yan, clay. Actually, naarawan to kaya naging ganito. Naiwan ko kasi kagabi dyan.
Okay. Pero kailan yung ano niya, kailan yung delivery sa client?
Actually, etong ano, first week ng May.
First week of May. So ito yung magiging ano niya, mga Ka Bronli, oh. Output, ganyan.
Output niya.
Para siyang reward, sir, no? Reward ba yan?
Oh, ano yan eh. Sa Amerika kasi yan yung pinaka-iconic symbol nila para sa mga veterans.
Veterans to, parang veterans ng war, no?
Fallen soldier.
Ayun, grabe. Napakaswerte natin. Yan, mga Ka Bronli, napakaswerte natin at na-meet natin si sir.
Siya pala yung ano, gumagawa ng mga, marami na kayong iba't ibang clients sir, no? Hindi lang dito, no?
Oh, ang regular client ko sir is ano, Robinson, Manila, Galleria.
Ah, marami na mga bigatin pala, no?
Manila. Kami yung gumagawa ng mga Christmas decoration nila every Christmas.
Every Christmas. Ayun, nakapakalupit pala siya. Taga, sir, tubong Tarlac ba talaga kayo o lumipat na kayo dito?
Tubong Tarlac talaga.
Ayun, kasi ako,
Pinanganak ako sa Camiling Tarlac.
kami ding Tarlac. Ayun, tas,
Pero lumaki na ako dito sa Maliwalo.
ayun, ako sir kasi, taga Caloocan ako. Kumbaga, nalipat lang kami ng Concepcion.
Nakakaloka ka. Ah, okay.
Ay, ng ano, ng barangay Santa Cruz.
Ng barangay yung helmet dito sa taas.
Ay, yung helm mo. Ayan, ganyan yung mga magiging pero yung kulay niya, sir, ganyan na o babaguhin?
Actually, kulay lang ito ng clay. Hindi naman din makikita to pag minoldihan.
Ah, kumbaga, pero magiging kulay niya ganito talaga.
Ang finish niya ganyan.
Ganito.
More on, yan.
Kita mo, ito, tututok natin yung ano ah. Ito yung actual design mga kabrody.
Detail.
Pero yung ano, yung barrel, oh, kuwang-kuwa niya, oh. <laughs> Ang galing.
Sa sapatos.
Nasa sapatos, oh. Grabe, ang laki. Tapos yung ano, parang bandera to, sir, no?
Flag ng Amerika.
Ayan, flag ng Amerika. Wala pa siyang mga ano, wala pa siyang mga star.
Wala pa siyang mga star. Actually, yung star niyan, gagawa ko lang ng isa, tapos mamoldihan ko yun, bubuhusan, para pantay-pantay. Tapos ilalagay isa-isa.
Isa-isa. Ah, okay. Tapos sir, yung sa labas, sir, yung nakita ko ano doon. Sir, pwede tayo lumabas.
Ay, sige.
Ayun.
Tara.
Ayan mga kabronli, dahil pumitik nga tayo rito, napansin ko itong ano, isang malaking teddy bear. Ayan, oh, napakalupit niyan. Sir, gas ang gawa to, sir? Fiber, no?
Fiberglass.
Fiberglass lang. Mga ilang ano mo, sir? Mga ilang araw mo to ginawa?
Actually, umabot to ng 1 month.
Ah, 1 month din.
Pero tapos na siya na.
Tapos na siya, finished product na, no?
Product na.
Sir, anong ano, saang design galing? Anong ano ba yan?
Actually, design ito ng Robinson sa Galleria. So, may mold din na kasi ako noon. Kaya pwede ako mag-produce ng isa, dalawa, tatlo, na para-pareho.
Oh,
Ganun.
pare-pareho. Ah, bali itong design na to, meron sa mga mall ng Robinson.
So, oo, itong last Christmas, meron to. Sa Galleria yata, oh.
Ah, okay. Tapos, Galleria.
Pero hindi siya ganito yung kulay.
Sa
Ang kulay niya, ano, metallic red, pang Christmas talaga.
pang Christmas talaga. Para siyang ano eh, no, si Bronli. Anong tawag dyan, sir?
Geometric bear.
Geometric bear.
Oo.
Ayan mga karbo.
More on geometric kasi siya. Hindi siya yung katulad nung smooth na
Oh, smooth. Kumbaga para siyang ano, no, yung abstract, no?
oo.
Mm. Ay, sir, kakatukin natin, ha.
Okay.
Ayan, no. Grabe. <laughs> Parang carbon. <laughs> Pero fiberglass siya.
Fiberglass siya.
<laughs> Ayan. So, napakaswerte natin dahil pumitik tayo kaya, no. Ayan, meron pa tayo papakita dito mga kabrondi. Kakaiba din. Mga kabrondi, oh, yung mismong poste. Yung poste ng restaurant nila, grabe, oh. Sir, anong ano to? Anong design?
Apa Egyptian, ano yan, Egyptian concept.
G-Shop concept. Mm. Tapos anong saan sir gawa din? Saan gawa?
Sa fiberglass din.
Ito, sir. Fiberglass din.
Ginawa din nito, dinitalye to sa clay din, katulad ng mga ginagawa.
Clay din.
Pag na clay, Na-finish sa clay, momoldihan ng rubber. Kukunin yung negative.
Pero pag sa malayo, kala mo ano siya, no? Kala mo bakal, no?
Bakal
Grabe, sobrang galing ni sir, oh. Sir, saan mo natutunan yung ganyang ano, talent? <laughs>
Actually, bata pa lang <laughs> mahilig na ako
Bata pa lang. Okay. Mga ilang taon yun, sir?
siguro mga 4 years old, 4 years old siguro na ang sabi sa akin ni Airbus, gumuguhit na ako sa mga kahit saan, gumuguhit ako.
Kahit saan, no? Kumbaga, sir, hindi lang ganyan ginagawa mo, nabanggit mo rin kanina, tattoo artist ka rin, no?
Ah, yes, so, nagtatattoo din po ako.
Ayun.
Ayun. Tapos yung more on, ano, nagpipainting din, mural.
Okay. Ayan, sobrang ano pala ni sir, sobrang tawag yan, creative. <laughs> Tsaka ano, talented. Ayan, oh, i-ano lang natin, ha. Grabe, oh. Pero yung pinakaloob niya, sir, bakal yan, no?
Semento po.
Semento.
Semento na.
Tapos binalot lang ng ano.
Actually ito sir, isang, kung mapapansin mo ito, isa lang yung ginawa dito, ito lang.
Isa lang, oh. Tapos parang inano lang.
Tapos minoldihan lang, tapos sinibaybay lang yung position.
Oh, kumbaga isang design lang siya.
Isang design lang.
Tapos pinatong-patong lang.
Pero paikot.
Ayan, oh. Taka lang, ay, ano natin yung ano. Ito, BasTea. Mamaya, alamin natin yung history ng BasTea, mga kabrondi. Siyempre, baka matikman natin yung ano na niya, yung
Oo.
kahit ano bang mga flavor yan, sir. Ayan, mga kabrondi, kung pupunta ka dito sa BasTea, may mapapansin ka rito mga ano, ayan, oh, chess.
Pwede silang upuan.
Pwede niyong upuan, pero parang hindi pa siya kumpleto, sir, no?
Actually, yan kasi sir, ano, project ko din yan sa Robinson. Isang giant chess piece. Kumpleto sila doon. Kaso may moldy lang ako. Nagka-idea ako pag may sobrang gamit, nagka-casting ako kaya meron kaming ganyan.
Kaya meron dito. Okay.
So, hindi pa sila kumpleto kasi siguro pag natapos doon sa ibang project, dito ko pwede.
Oo, pwedeng makumpleto. Kasi hangga
Kasi kung mapapansin nyo yung floor, gagawin ko lahat na parang chessboard.
chessboard, oh. Grabe, ang ganda, oh. <laughs> Ayan, hindi ko talaga akalain na merong ganitong kagandang restaurant dito sa Mabilog. Ayan, mga kabrody, actually, yung unang punta ko dito sa Mabilog, Barangay Mabilog is ano, pandemic yon. Dito ako na-assign magpa second, tawag doon?
Vaccine.
Vaccine, oh. Kasama ko pa yung bayaw ko na si Bayaw Ome. Ayan, sumalangit nawa si Bayaw Ome.
Okay.
Ayan.
Ayan.
Ayan, dito, kaya bumalik ako dito kasi nagandaan ako dito sa ano eh, yung ano nila, ayun oh. Yung pinaka, ayan, I love Mabilog.
Barang I love Mabilog.
At taka, shoutout muna yung mga ano. Shoutout. <laughs> Ayan. Balik tayo. Ayan, kaya napunta ako dito dahil kanina galing dito tayo sa Pitek. So napansin ko yung ano, halos katapat siya ng ano, ng anong tawag niya, sir?
I love Mabilog na ano.
Signage ng I love Mabilog. Oo, halos katapat siya. So bali ito, sir, dati ba bakante lote o dito talaga kayo nakatira?
Hindi, bakanting lote po ito dati.
Ayun, maganda naging peso niyo, sir, no? Maganda para sa ano. Pag ano ba, sir, may mga Pwede bang mag-celebrate ng birthday rito?
Ah, pwede.
Oo, pwede.
Pwede, basta one week before or three, mga ganun, magpa-reserve na sila or something.
Pa-reserve na.
Yeah. Actually, may mga ano pa sa likod eh.
Ayan.
May mga pinapagawa pa sa likod. A-house, tapos may swimming pool, tapos may ano pa rin.
Ah, okay, may expansion pa.
Ah, may
Yan, talagang kaabang-abang pala tong ano na to. BasTea lang ba talaga yung pangalan niya or BasTea?
BasTea Milk Tea.
Bakit ba sir naging BasTea yung pangalan?
Ah, di, halika na.
Anak niya, no?
Anak na,
Ayan, pwede natin, dali. Interviewin natin. Parang yung
ang history kasi niyan, no, nagsimula din yan nung pandemic din.
pandemic din.
Oo, walang magawa si Mrs. Tapos, eh magaling mag-experiment ng mga refreshment, mga foods. So, nung time na yun, nakagawa siya ng milk tea <laughs> niya, na own milk tea. Pero ang sarap, ang daming nagkagusto.
Kumbaga siya lang yung nakadiscover ng gano'n ano.
Oo, actually, yung milk tea niya, sariling mix niya, hindi kami nag-franchise or something na, eh, si ma'am yung makakasagot doon.
Ayan, mamaya interview natin si ma'am sa mga ano, no. At syempre, pwede ba matikman yan, sir?
Oo, pwede.
Ayan, <laughs> tingnan natin. Para maano.
Sabihin mo yung ano, flavor mo. Di.
Anong flavor? <laughs>
<laughs> Coffee?
Ayun, mga kabrody, tatapusin lang natin yung interview natin kay sir. Maraming maraming salamat, sir, sa pagpaulak ng interview.
Ah, sir, thank you din. Thank you din.
Siyempre, interview din natin yung misis nyo.
Ah, sige.
Ayan, para sa mga menu.
Ah, okay.
Yung anong tawag na, sir, yung ano niya? <laughs> Milk tea, mga milk tea.
Milk tea. <laughs> Ah, maraming, lahat ng flavor available dito.
Oh. Okay. Okay, mga Bronli, kay ma'am naman tayo mag-interview. Alright.
Alright.
<laughs> Ayan, mga kabrondi. Titikman natin yung product nila, sir, yung BasTea. Ang flavor nito is winter, ano sir?
Winter melon.
Winter melon. Ayan, pinatikim sa atin ni ma'am tsaka ni sir. Ayan, no, sobrang solid nito mga kabrondi. Ayan, kung malapit na kayo dito sa may Barangay Mabilog or kahit taga-bayan kayo, may Google Maps ba, sir?
May waste na, may nakapin na siya sa Google.
Ayan, nakapin na sa Google, BasTea.
BasTea Cafe, Basti Cafe and Kmart.
BasTea Cafe. Ayun, BasTea Cafe and Kmart.
Lilitaw na sa Google, ano, Google.
Ayan, yung mga nakikita nyo palang tinda, sir, no?
Mhm.
Mga Korean ano yan? Korean noodles.
Korean noodles. Pwede mag-samji.
Oh, pwede pala mag-samji dyan. Yun, nakwento pa lang, sir.
Ah,
Pwede kang gumamit ng kalan nila, sir, no?
bibilin lahat.
Basta ang bibilin mo lang, sir, product, pero yung motain, bibilin mo rin.
Bibilin din yung papahiramin lang namin sila ng lutuan at pwede sila mag-dine in dito.
Pero, Ayun, mahal. Pwede tayo mag-try dito. Oh.
Oo, <laughs> pasyal kayo.
<laughs> Samji. <laughs> Tsaka mahal. Si Sir pala, tattoo artist din.
Yeah.
Ayan. May page ba, sir, yung tattoo, ano ba?
May
Sample po.
Ayan, sample, oh. Ayan, sample na tattoo ni Sir, oh. Ano yan, sir, ha? Try, parang tiger, no?
tiger.
Opo.
Tapos portrait.
Portrait ng mga anak niya. Ilan po anak niya, sir? Dalawa?
Marami po.
<laughs> Yan lang, ilang.
<laughs> Puro lalaki.
Puro lalaki. Ayan. Kaya maraming maraming salamat kay ma'am at kay sir sa pinatikim tayo ng product nila. Siyempre mamaya, alamin pa natin yung mga product nila doon sa loob. Yan. Merienda muna tayo. Kain tayo.
Sir, saka muna, sir.
Merienda muna.
Medyo magulo.
<laughs>
Sige po, pasok po kayo.
Di ba? <laughs>
Ayan po.
Yung gawa nila ng ano.
Sa coffee cooler.
Cooler. Ayan mga kabrody, nasa loob tayo ngayon ng BasTea. Ayan, i-flex lang natin yung mga gamit na ginagawa nila. Ayan mga kabrody. Oh. Ay, mga machine na nagamit nila pang gawa ng milk tea. Ayan, kung gusto nyo matikman yung masasarap na milk tea nila, Mama Sir, meron silang FB page, BasTea. Tapos, kung gusto nyo pumunta, Google Maps na lang po, no?
Opo.
<coughs> Ayan.
May Kmart din po kami, Kmart.
May Kmart din sila. Ayan, ma'am. Ano po ba mga ano dyan? Mga tinda natin dyan?
Ano po, puro mga ano po, noodles, ganun. May samji meat din po tayo.
Noodles. Ay, Sanji meat. Yung ano po, no?
Opo. May beef, belly, tsaka po Joel's.
Pwede kang umorder. Oh, may beef. Ayun. Pwede po mag-sabji rito, no?
Opo. Opo, pwede po. Pwede po kayong kumain dito, lahat.
Yun. Ayan, iba-iba. Oh. May spam. Spam po ba to?
Korean, opo, Korean spam po.
Ay, Korean spam. Puro spicy ba to, ma'am? O may hindi ano?
Opo, halos spicy po lahat yung mga yan.
Halos spicy. Pero ma'am, medyo mura ba dito o ano? Pareho lang.
Mura po.
Mas mura dito.
Same price lang po sa may mga Korean store po sa ano.
Ayan, same price lang pala.
Opo.
Ayan ang mga noodles mga kabrondi. Mga... Ay, meron din, soju.
Soju.
Magkano po soju dyan?
110 po.
<laughs> Ayan, pareho lang, no?
Opo.
Soju. Ayan, may mutane din. Mutane.
Kompleto na po.
Kompleto na pwede kang mag-sabji. Ayan, yung...
Kayo na lang po yung kulang. Yung kakain na lang po yung kulang.
<laughs> Yung mga kakain lang yung kulang, ma'am. Ayan.
Opo.
Ayun, meron din pala dyan chocolate, oh.
Opo, mga seaweeds, chocolates.
Ayan. Seaweeds. Ayun, mga kabrondi. <clears throat> Ayan, mga kabrondi, napakaswerte natin at na kabisita tayo rito sa BasTea. Meron ditong milk tea yan, tapos Kmart, tapos sa taas, pwede kayong mag-samji.
Opo.
Ayan.
Pwede po kayong umakyat sa taas, sir.
Ayan, puntahan natin.
Opo. Opo.
Ayan, mga kabrondi, papanik tayo sa taas. Tignan natin kung gaano kaganda dito. Ay, mahangin pala rito, mga kabrondi, oh.
Presko po yan.
Wow, ayos. <laughs> Pwedeng pwede. Pwede ka magpabook isang family kayo, sir, no?
Opo, pwede po.
Ah, pwede.
Ayun, no? Mga ilang, ano, sir? Kunyari, may pwede bang dalawang kalan? Mga ilang kalan po ba yung ano?
Kahit ilan, mga apat po siguro pwede.
Maximum, no?
Oo, apat. Pwede.
Grabe.
Pwede pang dagdagan.
Tapos may view pa. Ato, may parang ginagawa pa sir, oh.
Ah, A-house.
Tree house. Ay, in-house wala.
A-house siya. Na pwedeng sakali in the future, pwede silang mag-staycation kasi may gagawin na swimming pool dyan.
Ayun, abangan natin mag-swimming pool dito mga ka Bronli.
Ah.
<laughs> Ang ganda rin, no? Gabi, ang ganda magpunta dito pag gabi, pag tanghali, tsaka hapon.
Presko.
Ayan, no? Ayan yung logo nila mga ka Bronli, BasTea. Wala naman pong ano, charge.
Wala.
Wala. Basta bibili ka lang ng product, no?
Wala. Tapos kung iinom sila, syempre yung pwedeng inumin lang dito, yung soju lang.
Ah, soju lang. Hindi pwede magdala ng ibang ano.
Hindi pwede.
Pero corkage fee, if ever. Corkage.
Ah,
Kunyari, dadalang MP.
Ay, hindi po siya.
Ah, bawal talaga, bawal.
hindi rin siya pwede. Bawal siya.
Ayan, mga ka Bronli.
So,
Ang pwede nyo lang inumin yung tinitinda rito, yung soju.
yeah.
Nakakalsig rin, malakas din yun. <laughs>
Ah, malakas din yun. Yung tamang,
Ayan, mga ka Bronli, oh. Ayan, ililibot ko lang kaya. Ayan, tamang chill. Sobrang ganda rito.
pwede sila mag-relax sa upuan ng
Okay, mga upuan dito, ang gaganda, oh. Grabe. Tapos, yun yung pa yung ano, pinakakalye, oh.
yes, hindi mention.
Ganda. <laughs> Ayan, oh. Pwedeng dim light, pwedeng, kunyari kakain kayo, ayan, bubuksan niyang ano, maliwanag na ilaw mga ka Bronli. Maganda mag-celebrate ng birthday dito, ah.
Yeah.
<laughs> Ayan. Ayan, mga ka Bronli, tatanong na natin kung paano nagsimula tong BasTea, kung bakit sila nagtayo ng ganito. Ayan, ma'am, bakit po ba BasTea yung ano, yung pangalan?
Ah, BasTea po kasi wala po kaming maisip na pangalan na ipapangalan sa ano namin milk teahan. So naisip po namin yung anak ko po is Sebastian.
Ah, Sebastian kasi, okay.
Opo. Kaya palayo po niya is BasTea. Kaya yun na lang po, BasTea.
Pang ano po siya, panganay, bunso?
Pangalawa po.
Pangalawa.
Ah, pangalawa, okay.
Opo.
Yeah.
Kaya pala Sebastian kasi, kaya pala BasTea kasi Sebastian.
Yun, kaya Basti, Sebastian. Opo.
Ayun, kaya para maging related sa T.
Opo, sa T.
Kaya BasTea.
Basti.
BasTea.
Ah, ayun.
Siya po yun yung nakaano po dun sa logo.
Mukha niya yun.
Kaya mga Bronli, yung logo. Oh.
Opo, siya po yan 4 years ago.
<laughs> 4 years ago. Ilang taon siya dito, ma'am, sa picture niya?
Mga 8?
Ah, 8 years old. Ngayon, ilang taon na siya? 12 na.
12 na.
12 po.
Ayan, 12 na si BasTea.
Katangkad na niya.
Opo.
<laughs> Ayan, mga Bronli, oh. Kung nandito ka, sobrang ano ng hangin.
Presko.
Presko. Kahit wala ka ng electric fan. Oh. Presko yung hangin.
Pinaka the best magpunta gabi, sir. Kasi pag tanghali, medyo mainit, no?
Opo.
Oo, mainit, mainit talaga.
Mainit pa po. Mga 6 o'clock onwards po.
Tanghali, mainit. 6 onwards, pwede na kayong mag ano dito. Kunyari, may birthday yung tropa mo. May date kayo ng girlfriend mo. Ayan, pwede kayo mag-date dito.
Pwede na mag-date dito.
<laughs> Pero,
Tapos hanggang 11, 11 or 12 na.
Hanggang 11 po.
ayan, hanggang ano lang pala to, hanggang 11 or 12 lang mga kabronli. Ayan. Sir, maraming maraming salamat po. Dito na natin puputulin yung ating vlog, tatapusin. Siyempre, hindi pa to yung huli pagkikita namin ni Mama Sir.
Yes.
Bibisita kami dito ng family ko. Tsaka ni Mrs.
Yes.
<laughs> Para matikman yung ano ba, experience namin yung ano dito.
Nice. Yeah, yung ambience dito sa taas, sir, maganda.
Magsabji.
Okay.
Maganda. Ayan, sir. Maraming maraming salamat. Ma'am, salamat po sa pag-unlock.
Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you.
Po.
Yeah.
Ayan, biglaang interview lang to.
Thank you po.
Kumbaga, pumitik lang tayo. Pero dahil nagandahan talaga ako sa Tasty Sir, tsaka madam, napa-interview na tayo.
Sa ambience, yeah.
Tsaka yung kanina, yung mga gawa ni Sir, sobrang gaganda.
Yeah.
Ayan. Sir, abangan nyo pa kasi may expansion dito.
Baka niyo pa yung mga iba. <laughs> Madami pa.
May expansion pa si Sir.
Yeah.
Abangan nyo lang. <laughs> Mga ilang, ano sir, mga ilang months?
Mga ano lang siguro, mga 1 month lang.
1 month lang, yun. Kaya pagbalik natin dito, baka may swimming pool na dito.
Baka.